العالمين. صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ang tanan nga pagdayeg ug pagpasalamat ngadto lamang kang Allah subhanahu wa ta'ala, ang Ginoo nga nagmugna sa tanan. Hinaot ang iyang grasya ug kalinaw mana sa iyang kinalasang propeta nga si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakip na sa iyang pamilya, mga kauban ug sa tanan nga mga nagsubay sa tuwid nga dalan hangtod sa adlaw sa paghukom. Mga kaigsuonan sa Islam, sa atoang ibada nga ginahimo sa sulod sa bulan sa Ramadan nga mao ang pagpuasa, aduna kini mga hinungdan nganong gisugo sa Allah subhanahu wa ta'ala nga kita magpuasa. O kini nga mga hinungdan nganong kita magpuasa, kinahanglan mahibawan sa matag usa kanato aron ang matag usa kanato madasig ug makahibalo nganong siya magpuasa. Ug karon gabiuna, insyaallah, atong pangayoon kang Allah subhanahu wa ta'ala na hatagan ta niya og kusog nga ato aning mapatinaw dinha kani o nganha kaninyo kini nga kinaadman nga mao ang hinungdan nganong kita magpuasa sa bulan sa Ramadan. Adunay mga hinungdan. Ang una niini, gisugo siya sa Allah. So gisugo ni Allah subhanahu wa ta'ala na kita magpuasa. Isip usa ka Muslim nga kita ulipon lamang, yano nga ulipon lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala, nga obligado nga kita mosunod kaniya, kinahanglan ta nga magpuasa kay iya kining gisugo. Ang Allah giingon sa Quran, Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O kamong mga magtotoo, giobliga kaninyo ang pagpuasa sama sa pag-obliga sa mga naunang mga tao kaninyo aron kamo magmahadlokon kang Allah subhanahu wa ta'ala. Ug ang Allah giingon sa laing aya sa Quran, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. O si bisan kinsa man kaninyo ang iyahang masaksihan ang bulan, buot pasabot, maabtan siya sa bulan sa Ramadan, falyasumhu, obligado nga siya magpuasa sulod niini.
So kini kasuguan jud sa Allah nga naa jud sa Quran nga giobliga ng pagpuasa. So isip ikaw sa ka-Muslim, wala kay laing himuon kundi mutuman lamang. Kaya ang Allah giingon sa Quran, "Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina." Ang Allah miingon sa Quran, dili pwede sa usa ka lalaki nga mu'min, usa ka lalaki nga magtotoo, o usa ka babae nga mu'mina, babae nga magtotoo, nga kung ang Allah adunay ihukom, adunay isugo nga usa ka butang ug ang iyang sugo nga sila aduna pay pagpilian. So dili pwede mo pili ang usa ka Muslim nga himo na ko ni o dili. Waman waman ya'sillaha wa rasulahu, so kinsa man kinsa man ang musupak kang Allah o sa iyang sugo, faqad dalla dalalan ba'ida. Sa pagkatinuod siya nahisalaag sa layo nga pagkasalaag. Subhanallah. O klaro, uh, dalalan mubina, tin-aw nga pagkasalaag. So ang imong pagsupak sa sa kamanduan sa Allah, timailhan nga ikaw nasalaag sa tin-aw nga pagkasalaag. Ang ikaduha nga hinungdan nganong kita magpuasa sa Ramadan, gumikan kay kini pamaagi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang Allah gaingon sa Quran, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ang Allah gaingon sa pagkatinuod si Propeta Muhammad usa ka modelo, usa ka maayong modelo, usa ka maayong ehemplo alang kaninyo sa kung kinsa man ang nituo kang Allah ug sa adlaw sa paghukom o kanunay nga maghinumdum kang Allah subhanahu wa ta'ala. Ug ang Allah giingon sa laing ayat sa Quran, wa ma atakum fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ang Allah miingon, kung unsa man ang gisugo ni Propeta Muhammad kaninyo, tumana kini, ug kung unsa man ang iyang gidili, likaya kini. Likaya kini. So, usa sa mga gisugo ni Propeta Muhammad mao ang pagpuasa sa bulan sa Ramadan. Siya miingon sa usa ka hadith ng Sayyidina Ibn Umar radhiyallahu anhuma, buniya al-Islamu ala khams, shahadat an la ilaha illallah wa anna rasul wa anna Muhammad rasulullah wa iqam as-salah wa ita'i az-zakah wa sawm Ramadan wa hajj al-bayt liman istata'a ilayhi sabila. Layon ang Propeta Muhammad, ang Islam natindog sa lima ka haligi. Ang una uh, ang uh, ang una niini mao ang pagsaksi nga walay laing ang simbahon gawas lamang kang Allah ug si Propeta Muhammad sugo sa Allah, gitawag kini syahadatain. Ug sunod, wa iqamis salah, ang pagpatuman sa sala, ang pagampo, wa ita'iz zakah, ang paghatag sa obligadong zakat, wa sawmi Ramadan, ang pagpuasa sa bulan sa Ramadan, wa hajjil baiti liman istata'a ilayhi sabila, ug ang paghajj padulong sa Makkah sa kung kinsa man ang adunay kaya nga moadto padung didto. So naisip dito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang bahin sa pagpuasa sa bulan sa Ramadan na kini usa sa mga haligi sa Islam.
Muna na mga ulama giingon nga kung kinsa man ang dili magpuasa samtang siya kaya magpuasa, iyang giguba ang Islam. Ngano man, kay iya man na putlan og usa ka haligi ang Islam. So, so, so sa dihang maputlan usa ka haligi ang Islam, buot pasabot ana, iyang giguba ang relihiyong Islam. Ikatulo nga hinungdan nganong kita magpuasa sa Ramadan, kay ang Allah mismo ang giingon sa Quran nganong kita magpuasa, sama sa iyang giingon, la'allakum tattaqun, aron kamo makabaton og kahadlok kang Allah. So kini pagpuasa nato mga kaigsuonan sa Islam, usa ni siya sa mga hinungdan nga ang usa ka Muslim makakat-on og kahadlok kang Allah. Kabantay mo anang bisan og ang pagkaon nasa imong atubangan, walay tawo nakakita sa imuha. Ang ilimnon, ang tubig nga bugnaw nasa imong atubangan, walay tawo nakakita sa imuha. Kabantay ka nang kung ikaw puasa, dili ka mukaon, dili ka moinom, bisan gigutom na kay ka, giuhaw na kay ka, ngano man? Kay mahadlok man ka nga, ah, mabatal akong puasa ani, madawat ako ang ako, ako ang pagpuasa. So kana nga punto, gianad ka nga basta bawal, ayaw buhata. Ayaw buhata, basta bawal. Kanang kanang uh, uh, halal nga pagkaon, halal nga ilimnon, juice, coke, o tubig nga bugnaw, dili nimo mabuhat, di nimo makaon, di nimo mainom, gumikan kay mahadlok ka kay madaot ang imong pagpuasa. So kana nga punto, gitrain ka nga basta ginadili, ayaw buhata. Mo nay mo nay pinakatumoy nga gitudlo sa pagpuasa nga dapat makatunan sa matag usa kanato. Kay mahimong useless lang ang imong pagpuasa kung dili na mosulod sa imong utok o sa imong kasing-kasing. Kana nga punto nga basta bawal, ayaw buhata. Mao na siya ang tema sa pagpuasa. Naam. Ika-upat nga hinungdan nganong kita magpuasa kay sa dihang ikaw walay kaon, walay giinom, moresulta nga maluya ang imuhang lawas. Sa dihang maluya ang imuhang lawas, makamatngon ka ba kanang imong maamguhan? Imong maamguhan, imong ma-realize nga luya ka nga klase nga nilalang. Luya ka nga nilalang. Unsay buot pasabot ana? Ang buot pasabot ana, dili ka angay manghinambog.
Dili ka angay magtakabbir, manghinambog. Dili ka angay magmataas sa imong isigkatawo. Kay ikaw mismo, makaila ka sa imong kaugalingon nga luya ka nga pagkatao. Kabantay ka nang inig moabot na og alauna sa hapon, alas dos sa hapon, nya labi na kung matulog pa jud ka kanang hapon, nya mumata kag sa asar, murag bug-at kay imong lawas nga mobakod para mo sa law asar, gumikan kay wala kay kaon, wala kay giinom. So makabati kag kaluya. So imo na yung maamguhan, imo na yung ma-realize nga luya jud lagi mga tao, no? So makakaton ka og pagka may ma, ma, mapa, mapa, uh, inubsanon, magpaubos dayon ka. So usa na siya ka lesson nga nga gusto ipasabot sa atoa sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ngano kita magpuasa sa Ramadan. Ang ikalima nga hinungdan ngano kita magpuasa sa bulan sa Ramadan, kining pagpuasa magud sa bulan sa Ramadan, mao ni siya usa sa mga hinungdan aron ang usa ka tawo nga makasasala naa pa siya tsansa nga mobalik kang Allah. Kabantay mo ng mga tao nga nga kanunay magbuhat og sala, dili maghijab, mag-TikTok, mag-chat-chat og lalaki o babae, mag ma, maminaw og music, kanang walang og mga bastos nga mga lantawon, mo, mo inom og ilimnon, kani nga mga tawhana, ang ilang pamati nila, mura og wala nay pag-asa ba nga magbago sila. Alhamdulillah, ni ni ni, ni abot ang bulan sa Ramadan. Sa dihang niabot ang bulan sa Ramadan, ug siya nagpuasa, iyang maamguhan o ma-realize, hala, naa pa day chance ano nga magbago ko. Alhamdulillah. So masya Allah, kumbaga ni'ma ba ba, blessing sa iyaha ang pagpuasa sa bulan sa Ramadan. Labi na nga gisulti pa jud ni Propeta Muhammad nga kung kinsa ang magpuasa sa bulan sa Ramadan, pasayloon ang iyang sala. So ikaw nga makasasala, hala, ninduta ani no, mapasaylo akong tanan ng mga sala. Sulod sulod sa eleven months nga sala nga imong ginabuhat, mapasaylo to sulod lang sa usa lang ka bulan nga imong pagpuasa. Allahu Akbar. Ikaunom nga hinungdan nganong kita magpuasa sa bulan sa Ramadan. Kay kining pagpuasa nato sa bulan sa Ramadan, usa ni siya sa mga hinungdan nga magkahiusa ato ang kasing-kasing. Sa unsa nga pamaagi, kabantay ka ng mga unta nga dili ta magbulag-bulag. Usa lang ta kalamisa, nya nakalinya pa jud mga sundalo ba? Nakalinya pa jud. Unya dili ta mag kanya-kanya og kaon. Ngano man kay magdungan tag buhit, magdungan tag kaon. Kay nagbase man ta sa adan. Nagbase man ta sa adan. So kung dili pa mo adan, Dungan ta nga di pa mukaon. Sa dihang mag-adan na og Maghrib, mudungan na dayon ta og kaon. Og kanang uh, magkahiusa ta sa atoang kaunon nga ang una natong kanon ang tamar, sunod ang tubig. Kita tanan, kita tanan. So imo mabatayan sa imong kaugalingon, masya Allah. Alhamdulillah, na ako'y mga igsuon sa Islam, labi na sa mga tao nga wala dito pamilya, mga tao nga walay ginikanan, walay amahan, walay inahan, o mga tao nga walay mga igsuon, o nag-inusara lang sila, o mga tao bitaw nga, nga sila lang ang Muslim sa ilang pamilya, sa dihang mo join siya, mo uban siya sa mga Muslim nga mag-iftar, makabati siya nga, namo din yung pamilya, masya Allah, dungan-dungan mo og kaon, dungan-dungan mo og inom, o dungan-dungan mo og sala. So naay ma-create nga brotherhood nga magkahiusa ang atuang kasing-kasing. Subhanallah. So unsa kanindot ang pagpuasa sa bulan sa Ramadan nga magdungan tag kaon nya ang atuang isud-an pare-pareho ra pod. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Usa pod sa pangpito, mao na siya ang last nga hinungdan nganong kita magpuasa, makabati tag kaluoy sa atoang isig katawo nga walay kaon. Ngano man, kay imo mang nasinati, imo mang na-experience nga mao din ang paminaw dahil no, basta wala kay kaon, wala kay inom. Kumbaga, labad sa ulo ba, sakit imo ang tiyan, tapos luya imong lawas. So ikaw, ikaw nga naay kwarta, o ikaw nga medyo naay kaya gamay, pag mahuman ng Ramadan, katong mga Muslim nga walay mga kaya, makabati sila kagutom, wala sila pamahaw, wala sila paniudto, wala sila panihapon. So imo ang makuan ba, kanang bitaw in short, kanang makarelate ka kung sa ilahang nabatian nga kagutom, kay ikaw mismo nakabati sa ilahang nabatian, gumikan kay ikaw nagpuasa. Kay kanang mo mga tao nga naay kwarta, dili mo na mahitabo nga dili sila makakaon. Kay kung wala kung wala sila sa balay, mugawas na sila, maadto sila seven eleven. So maka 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 makakaon na dayon sila kay naa sila kwarta. Nya katong mga tao nga walay kwarta, kung walay pagkaon, ah, wala jud, antos jud, walay pamahaw, walay paniudto, usahon na lang sa panihapon. So ikaw nga naay kaya, imong mabatian, hala, ingani din yung pamati na ino sa walay kaon. So makabaton dayon ka og kaluoy sa imong isig katawo nga Muslim. Subhanallah. So ang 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 mahimong resulta ana dayon, maningkamot ka kung ikaw naay sweldo o ikaw makakwarta, imuhang tabangan, imuhang palitan og pagkaon ang imuhang mga igsuon nga mga Muslim nga nga wala sila ma, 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 makaon sa ila. So ma, maka makabaton ka og kaluoy. Kumbaga, muhumok ang imuhang kasing-kasing. Allahu Akbar. So ingana kanindot ang pagpuasa sa bulan sa Ramadan. Munang dili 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 basta-basta ang atuang ginahimo mga kaigsuonan sa Islam nga magpuasa ta. Daghan kayo mga benefits. Kani ako ang gipangsulti, mga spiritual ni siya mga benefit ug mga moral. Wala pa to yung, wala pa to mga scientific nga mga benefits, mga Imo ang uh, physical nga benefit sa imong pagpuasa, wala pa to siya. So unsa kadaghan ang makuha nimo nga kaayuhan kung ikaw magpuasa sa Ramadan? Mao na ang Allah subhanahu wa ta'ala gaingon sa Quran, wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Kung kamo magpuasa lamang, mas maayo kini alang kaninyo kung inyo lamang nahibaluan. Allahu Akbar. Hinaot nga nga tabangan ta sa Allah subhanahu wa ta'ala nga ato ang mahimo kini nga klase nga pag-ibada, pagsimba kang Allah nga pagpuasa, nga hangtod mahuman nato ang bulan sa Ramadan ug dawaton sa Allah ang ato ang mga pag-ampo, ang ato ang pagsala, ang ato ang pagtahajjud, ang ato ang pagbasa og Quran, ang ato ang pagdikir, ug ato ang paghimo sa kaayuhan. Hinaot nga kini dawaton sa Allah subhanahu wa ta'ala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.